Ganito kung paano nagkita si Ging at Don Freecss. Lula ng isang napakalaking dragon na nagngangalang Bo, isa sa mga magical beast na natuklasan ni Ging sa mga tagong bahagi ng known world. Siya ay nagpasyang magtungo sa silangang bahagi ng Dark Continent upang hanapin ang maalamat na si Don Freecss. Para sa ilan, hindi madali ang paglalakbay na ito. Ngunit dahil sa husay at kasanayan ni Ging, tila parang nakarating na siya noon pa dito. Dumaan sa mga naglalakihang nilalang at sumuong sa mga bayolenteng klima. Agad namang napansin ni Don Freecss ang kanyang presensya dahil sa kanyang hindi mahuhulaan na lawak na N. At ang maalamat na hunter na si Don Freecss ay nagsalita ng, "Alam kong darating ka balang araw dito, ngunit ang kasalukuyang lokasyon ko ay nasa kanlurang bahagi ng Dark Continent. Magawa mo kayang mahanap ako dito, Ging." Sa unang episode nga ng ating fan-made animation ng Dark Continent, si Ging ay nagtungo sa silangang bahagi ng Dark Continent kung saan agad siyang nadetect ni Don Freecss gamit ang kanyang napakalawak na N. Ngunit na-reveal nga ni Don na wala siya sa silangang bahagi ng Dark Continent. Nag-aalala na baka hindi mahanap ang kanyang lokasyon. Bagamat tama ang landas na tinatahak ni Ging kung saan ang lokasyon ni Don, dahil sa naramdamang N nito, may isang sekretong napapaloob kung bakit parang imposible siyang makita. Pagkababa ni Ging sa lokasyon kung saan niya naramdaman ang sentro ng N ni Don, agad niyang napagtanto na wala si Don dito. Gamit ang kanyang super advanced na talino at pagiging primera klaseng hunter, naisip niyang nasa kanlurang bahagi si Don ng Dark Continent at kung bakit nararamdaman niya ang N niya dito kahit na nasa malayong bahagi si Don, ito ay dahil sa isang dimensyong harang na gawa sa kapangyarihan ng On. Muling sumakay si Ging sa kanyang dragon at tila alam ni Ging ang sekreto kung paano makakadaan sa dimensyong harang na iyon. Lumalabas na dati pa pala niya itong alam dahil sa mga bakas na iniwan ni Don sa kanyang libro. Mula noong natagpuan ang libro sa Known World, tanging si Ging lang ang nakatuklas ng ilang sekreto nito. Balik sa paglalakbay si Ging, naging mahaba ang paglalakbay kaysa nung una at mas mapanganib. At sa bandang huli, matagumpay pa din natuntong ni Ging si Don sa kanyang kinaroroonan. Sinalubong siya ni Don Freecss na tila may isang malaking bantang kakaharapin ang dalawa nating bida. Ang lalaking ito ang pinakamalakas sa Hunter x Hunter. Si Don Freecss ay naglakbay sa Dark Continent at nagsulat ng libro na naglalaman ng mga impormasyon patungkol sa mga kayamanan at mga banta sa pagpasok dito. Ang Chimera Ant King na si Meruem, ang nilalang na muntik ng umubos sa sangkatauhan, ay hindi papantay sa mga bantang nilalang na mayroon ang Dark Continent. Ang veteranong hunter na si Isaac Netero at ang isang miyembro ng maalamat na pamilyang Zoldyck na si Sig Zoldyck ay tila nagulat kung gaano kadelikado ang Dark Continent at mas pinili na hindi na bumalik pa dito.
Kung ang dalawang ito ay nag-aalinlangan na pasukin ang Dark Continent sa kabila ng pagkilala sa kanila na isa sa mga pinakamalakas na tao sa Hunter Universe, at si Don Freecss naman ay nilibot na ang silangang bahagi ng Dark Continent at sinasabing patuloy pa ding naglalakbay sa kanlurang bahagi, ito ay nagpapahiwatig na siya ang pinakamalakas na karakter sa Hunter x Hunter. Ang lalaking ito ay maaaring maging susi sa lahat ng mga pangunahing lihim sa Hunter x Hunter. Mahigit tatlong daang taon na ang nakakalipas, si Don Freecss ay nagpunta sa isang solong misyon sa Dark Continent. Isinulat niya ang kanyang paglalakbay sa isang journal na may dalawang bahagi, ang East at West, na naglalaman ng lahat ng kanyang natuklasan sa di mapanghawakan na mundo. Ang East Edition ay nailathala noong mga nakaraang siglo at kasalukuyang nasa kamay ng B six. Noong una, itinuturing itong isang kabaliwan, ngunit nagkaroon ito ng halaga nang ang mga ebidensya ng mga nilalang mula sa hindi kilalang mundo ay nagkatugma sa mga detalye ng libro. Kalaunan ay inihayag ni Ging na si Don Freecss ang sumulat ng journal at ang West Edition ay nawawala pa rin. Ang Temp Hunter ay nagbungkahi na ito ay maaaring nawala o hindi talaga umiral. Ngunit naniniwala si Ging na si Don ay buhay pa at patuloy na isinusulat ito. Marahil ay nasa Dark Continent siya. Dahil sa kaalaman ni Don Freecss tungkol sa Nitro Rice na maaaring magpahaba ng buhay, malamang ay kinonsumo niya ito.